Ikaw din ba ay may katanungan sa differential bill deposit ng Meralco? Tara, pag-usapan natin.
Kung bago ka lang sa ating channel, please like and subscribe.
So, ayun na nga, naghihintay ako ng aking Meralco bill for this month. So, usually dumarating or nagre-reflect yung aming bill from 13th to 15th of the month sa Meralco. Ngunit, nung chinek ko yung aking online account, nagulat ako kasi wala akong babayaran for this month, as in zero. Makikita nyo po dito sa screenshot na meron akong differential bill deposit na 3,103. Nung chinek ko naman yung aming billing for the month, meron pong nakareflect na applied credits na mahigit 3,000. Kaya wala po kaming babayaran for this month. So, ano nga ba itong differential bill deposit? Hindi lahat kagaya ko, meron naman pong consumer na kailangang lumaki ang bill deposit kasi lumaki din ang kanilang konsumo. Pwedeng lumaki kung lumakas ang gamit nyo sa kuryente o bumaba kung nagtitipid kayo sa nakalipas na taon. Meron naman pong upward adjustment, which is yung inuutay-utay ng Meralco, at meron naman pong refund. Yun po yung aking natanggap. Ito po ay nagsisilbing guarantee sa mga distribution utilities katulad ng Meralco para masecure yung electric bills kung sakaling iwanan sila ng customer. So merong magiging security yung utility. So parang pag-upa lang din po ito na meron pong naiiwang deposito. So taon-taon ina-update tayong mga customers and nakadepende ito sa average consumption natin. So kapag mas mababa ang halaga ng konsumo sa binayarang bill deposit ng isang customer, ibabalik ito sa pamamagitan ng pagbawas sa electric bill o refund. Ngunit kapag sumobra na ang konsumo sa bill deposit, sisingilin ito ng Meralco sa pamamagitan ng additional bill deposit to be collected.